All-Star Game ang inaabangan ng lahat. Ginawang bata ng ating mga pride ang mga Japan players. Nagpiyesta sa loob ng court, parang Filipino dunk show lang ang nangyari. Siyam na Filipino players natin ang maglalaro, kabilang sila Kai Sotto, Ravena Brothers at Greg Slaughter, Ray Parks, Abarrientos at si Captain Dwight Ramos. Pinangunahan ng kanilang team. Parang nagtitrip lamang si Kaiju sa loob ng court. Pinagtutulungan na nga ng limang player ng Japan. Patawa-tawa lang dito si Kaiju. Lakas ng trip sa loob ng court. Nag-e-enjoy si Kaiju sa mga player ng Japan. Talagang welcome back nga ang pagbabalik nito sa liga. Napapag-gunshot na nga lang dito si Thirdy Ravena sa ginagawa ni Kaiju sa loob ng court. Ayaw pumatol nila Ray Parks, Abarrientos sa game. Basic lang ang ginagawa sa game. Patira-tira nga lang sa labas ang mga player na ito. First attempt dunk ni Thirdy Ravena sa game, sablay. Hindi yata nagustuhan ni Kaiju ang ginawa nito. Nag-aangasan ng dalawang pride natin sa All-Star Game ng Japan B-League. At Greg Slaughter din naman mukhang nag-e-enjoy sa game. Nag-aangasan na nga ang ating mga pride sa game. thirty no look three, sinabayan pa ng slam dunk. Pinoy on fire sa liga ng Japan B-League ang nangyayari dito. Trippings lang ang ating mga Pinoy pride sa All-Star Game na ito. Kumukuha pa nga ng tres si Kaiju sa labas. Binigyan pa nga ng alley-oop pass dyan ni Abarrientos sa loob. May kasama pa ngang reverse dunk dyan. Itong si Kaiju talagang todo pasikat sa All-Star Game ang ating kababayan. Kiefer Ravena sinubukan din bigyan ng alley-oop galing sa bounce pass pero napalakas yan at hindi nakuha ni Kaiju. So ito ngang All-Star Game na ginaganap sa Japan B-League ay ginagawa every year sa liga na ito. For entertainment game lang naman ang laro na ito and no worries dahil wala man, wala mang cash prize na makukuha ang ating mga player ay talaga nga naman na nagbigay lamang ito ng saya sa mga manonood sa loob ng court. Talagang nagbigay lamang sila ng enjoyment and happiness sa kanilang mga fans International League. Panalo man o hindi ay talaga nga naman na solid ang performance na ipinakita ng ating mga kababayan at sigurado na talaga nga naman na mas tatangkilikin pa ang liga ng Japan B-League dahil nandun ang ating mga Filipino players na lumalaban sa bawat team at makikita ang pagiging competitive sa isa't isa, kapwa man Pilipino o hindi, ay talaga nga naman na nagiging solid ang performance. Kaya naman hindi mawawala na talagang kunin ang ating mga Filipino players sa bawat team ng Japan B-League at iyan ang dahilan kung bakit talaga nga naman na kumakalat na ang galing Pinoy pagdating sa International League at hindi na naiiwasan na talaga nga naman na kunin na bilang import ang ating mga kababayan. Sa All-Star Game nga na ginanap na ito ay walang talo o panalo dahil para sa lahat ay talaga nga naman na nanalo, lalo na ang mga fans na nakanood sa ating mga Filipino players. Parang nagpa All-Star Game ang Japan para lang sa ating mga kababayan. Solid ang mga supporters International League ng ating mga Filipino pride.